Amen. Uh, magandang hapon po sa inyong lahat. Okay. Hindi ko makita yung sa bandang likuran. Okay. Naririnig ba? Harvey? Okay. Amen. Sige, mag-pray muna tayo bago tayo magsimula. Muli, O Diyos, salamat po. Purihin ka, mabuti ka. Ikaw po yung dahilan kung bakit po kami narito at uh, dalangin po namin yung kaayusan ng dedication ni, ni, ni John. Dalangin po namin na pagpalain mo po ito hanggang sa matapos. Purihin ka, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Yes. Okay. Okay, alam niyo ba kung bakit tayo naritong lahat? Okay. Kasi ngayon yung araw ng dedication ni, ni John Nathan Perez. Ihahandog natin ngayong araw na to si John sa Panginoong Diyos. Ginagawa natin ito para sama-sama tayo magpasalamat sa buhay ni Nathan bilang uh, pagpapala ng Diyos sa mag-asawang si Michelle saka si John. So, narito tayo para ihandog yung bata sa Diyos na sa kanyang paglaki, maihandog din niya yung kanyang sarili sa Panginoong Diyos. Narito tayo para italaga yung ating mga sarili na matulungan si Nathan na lumaki sa karunungan, maging malusog sa pangangatawan at maging kalugod-lugod sa Diyos at sa mga tao. Okay? Again, wala namang ibang pagbabago even dito sa mga verses na ginamit natin last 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 month po kasi meron ding isang dedication eh. So, basahin nga natin, Brad. Psalm one hundred twenty-seven verse three. Sabi dyan, children are a gift from the Lord, a reward from a mother's womb. Okay? So, totoo po na yung mga bata, yung mga maliliunang anak, yung mga babae, para sa kasiyahan ng mag-asawa. May explain ko sa inyo yung dedication kung ano ibig sabihin. And now, I give this child to the Lord. He will serve the Lord all of his life. Then Hannah left the boy there and worshiped the Lord. Okay, mahirap po itong para sa mag-asawang Hannah and Elkanah. Yung po si Elkanah yung asawa niyang lalaki. Yung willingness nila to fulfill their promise to God, even at a great personal cost, is evidence of godliness ni Elkanah At ni Hannah. Ano pong ibig sabihin? Kapag pagka kayo po nangako, eh kailangan niyong tuparin. Okay? Kahit mga simpleng pangakuan, pag nangako kayo, tuparin nyo. Okay? So ngayon, bakit ba natin inihahandog yung mga bata? Kasi ito po ay utos ng Diyos. Basahin natin sa Exodus chapter thirteen verse one and two. Then the Lord said to Moses, that means that every firstborn baby boy and every firstborn male animal will be mine. Okay? Yan po, this is a commandment from God. Okay? Ang ideya po nitong mga firstborn, ang ibig pong sabihin na idinededicate yung mga firstborn baby boy is to be set apart to God. Is to be set apart to God. Inihahandog mo yung mga bata para pagka lumaki, eh, magamit sa paglilingkod sa Diyos. Nakukuha niyo po ako? Okay. Because the firstborn was thought to be the best, and the best was always given to God. Okay? Kaya, yun ang dapat binibigay sa Diyos. Ibig sabihin nito na lahat kayong mga ninang na pinili ni Michelle at ni John, eh meron siyang, meron silang nakitang magandang ugali sa inyo.
Yung mga ninang, guys. Oh. Super dami.
Merong nakitang magandang character for sure. Kaya kayo piniling mga kung paano pangalagaan si Nathan, upang si Nathan po ay lumaki na may banal na takot at pag-ibig sa iyo, Panginoong Diyos. Yan po yung dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon naman, siya. Okay. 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 Ikaw ay gamitin mo rin ang iyong buhay na tulad ng iyong mga magulang. Yan ang dalangin ko sa iyo sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Yes.